Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 741 hanggang 745. Kabanata 741. Hindi lang si Regnar ang nagalit. Galit din si Roger. Ang crosstalk na ito sa pagitan ni Liu Guang at Liu Ming ay halos madurog at mapahiya ang buong pamilya Wu. Kahit tapos na ang kahihiyan, asar na sa kanilang mag-ama, na mas lalong hindi katanggap-tanggap sa kanila. Ang crosstalk na ito ay ikinalat sa YouTube, at ginawa itong pampubliko sa buong internet. Dahil ang pamilya Wu ay ang unang pamilya sa timog ng Yangtze River. Maaari itong ituring na may magandang mukha sa bansa, kaya ang crosstalk na ito ay hayagang nanunuya. Kinukutya, ininsulto, at sumabog ito sa bilog ng mga netizens. Sa isang banda, curious ang mga netizens, ano ang pinagmula ng dalawang noo na ito? Sino ang naglakas loob na insultuhan ang pamilya Wu, hindi ba ito naghahanap ng kamatayan? Sa kabilang banda, mahilig din ang mga netizens na manood ng ganitong klaseng big family drama, kaya lahat ay nagsimulang bigyang pansin ang video na ito. Kaya agad itong nakakuha ng malaking halaga. Ngayon ang buong network ay nagkakalat ng crosstalk na ito ng galit na galit. Hindi mabilang na tao ang nag-repost, nag-like, nagkomento pa sa Instagram, Facebook, WeChat at WhatsApp groups. Ang katanyagan ay napakataas. Muntik nang matamaan si Regnar sa galit ni Parkinson, kaya agad niyang nilabas ang kanyang cellphone at tumawag sa kanyang lokal na tagapagsalita sa Suzhou. Sinabi niya, gusto ko ang buhay ni Liu Guang at Liu Ming ngayon. Gusto ko ngayong gabi. Nagulat ang kabilang partido at nagtanong, Mr. Regnar, dahil ba sa YouTube video? Anong kalokohan ito? Nang marinig yun ni Regnar ay binanggit din niya ang YouTube video. Alam niyang kumalat na ang bagay na ito, he blurted out. Hanapin niyo silang dalawa ngayong gabi, patayin silang dalawa, bibigyan kita ng 20 milyon, kung hindi mo sila mahanap o mapatay, ikaw ang papatayin ko.
Okay, Mr. Regnar, magdadala ako ng 10 cart sa Ores Hill ng magdamag, at hahanapin ko sila sa lalong madaling panahon, patayin silang dalawa, at ibigay ito kay Mr. Regnar. Ngunit hindi alam ni Regnar, na sa sandaling ito, ang pamilya ni Liu Guang ay nagmaneho na sa highway magdamag papunta ng East Cliff. Matapos ang pag-aayos upang patayin si Liu Guang at ang kanyang anak, agad na tumawag si Regnar sa kaibigan. Paglapit niya, sinabi niya sa kabilang partido, "Zuan, nakita mo ba ang video na yun sa YouTube?" "Nakita ko." Ang kabilang partido ay hindi maiwasang magtanong. "Mr. Wu, ano ang background ng mga tao na ito, naglakas loob na makipaglaban sa iyo ng ganito?" Malamig na sabi ni Regnar, "Pabayaan mo na lang, may pinadala ako para patayin sila. Tinawagan kita para humingi ka ng pabor sa'yo. Sabihin mo lang," sabi ni Regnar, "I have 30 milyon. Mangyaring tulungan akong makipag-ugnayan sa kumpanya ng public relation, at ang mga nagpapatakbo ng YouTube, at tulungan akong tanggalin ang video na ito. Pinakamabuting harangan ng buong network at huwag na itong muling kumalat." Ngayon, lahat ng mga celebrity at entrepreneur ay may espesyal na krisis sa public relation. Sa sandaling lumabas ang mga video sa internet, maaaring gumastos ng maraming pera dito, at lahat ng uri ng online na paghahanap at balita ay maaaring alisin. Sa makatuwid, ang naisip ni Regnar sa oras na ito, ay mabilis na gumastos ng pera upang alisin ang lahat ng mga video. Pagkatapos ng pag-alis, walang mga bagong pagpapadala. Kaya pagkaraan ng ilang sandali, natural na makakalimutan ito ng mga netizens. Kapag lumabas ang balita ng iba, ang mga mata ng lahat ay maakit sa ibang tao, at pagkatapos ay mapapaginhawa sila. Nag-isip sandali ang kabilang partido at sinabing, "Master Wu, sobra ang impluwensya ng bagay na ito. Kung gusto mong ganap na sugpuin, hindi sapat ang 30 milyon." Agad na sinabi ni Regnar, "Then you make an offer. Magkano ang gagastuhin para pigilan ito?" Ang kabilang partido ay nag-alinlangan sandali at sinabi, "Well, I won't say 100 million, don't say 50 milyon, bigyan mo ako ng 70 milyon. Ipinapangako kong tatanggalin ang video na ito ng permanente sa YouTube." "Sige," sinabi ni Regnar, "aayusin ko ang isang tao na kumita ngayon." Hindi nagtagal, inayos ni Regnar ang kanyang sariling pananalapi at agad na nagremit ng 70 milyon sa ibang kumpanya. Habang hinihintay ni Regnar ang helicopter, tinanggal ang video sa YouTube. Sa sandaling ito, nasa kusina si Charlie, nagluluto habang pinapanood ang volume ng YouTube at gustong tumaas.
Nasa harap niya ang telepono ni Liu Ming. At malapit nang sumabog ang kanyang YouTube account sa oras na ito. Nagustuhan ni Charlie ang kanyang itim na katatawanan, at nadama na ito ay isang mamamatay tao na parusa, para sa pamilya Wu. Kabanata 742. Gayunpaman, nang ang bilang ng mga nag-like ay lumampas sa 1.5 milyon, ang kanyang YouTube ay biglang nagsara. Ang iyong account ay permanenteng pinagbawalan para sa pag-post ng mga ilegal na video. Sumimangot bigla si Charlie. What the hell? Permanenteng pagbabawal? Agad niyang kinuha ang kanyang mobile phone at hinanap ang crosstalk ni Liu Guang at ng kanyang anak, at nalaman na malinis na natanggal ang buong site. Bigla niyang napagtanto na si Regnar ay gumastos ng pera upang tanggalin ang krisis sa public relation. Hindi inaasahan ni Charlie na magagamit pa rin ni Regnar ang paraang ito, para pigilan ang pagkalat ng video, at bigla siyang nainis. Matapos mag-isip, kinuha niya ang kanyang cellphone at tinawagan si Stephen Thompson sa East Cliff. Kung si Isaac ay isa lamang sa maraming tagapagsalita ng pamilya Wade, si Stephen Thompson ang tanging katiwala ng pamilya Wade. Sa madaling salita, sa buong pamilya Wade, maliban sa Old Wade, siya ang pinakamatanda. Pagkatapos ng tawag sa telepono, agad na sinabi ni Stephen Thompson na may paggalang. Hello, Master Wade, matagal mo na akong hindi tinatawagan. Sinabi ni Charlie, tumawag ako para humingi ng tulong sa iyo. Nagmamadaling sinabi ni Stephen Thompson. Master Wade, seryoso ka ba? Ikaw ang young master ng pamilya Wade, at ako ay isang lingkod lamang. Kung may gusto ka, sabihin mo lang. Sinabi ni Charlie, gusto kong magtanong, magkano ang halaga ng mga lokal na operasyon sa YouTube ngayon? Nag-isip sandali si Stephen Thompson, at sinabing, kung kalkulahin mo ito batay sa pagpapahalaga, may ilang elemento ng maling pag-uulat. Ang ipinahayag na pagpapahalaga ay dapat humigit kumulang na 130 bilyon. Muling tanong ni Charlie, kung diretso kang bibili, magkano ang presyo? Sinabi ni Stephen Thompson, kung ang presyo ay isang presyo, ito ay nasa pagitan ng 80 bilyon hanggang 90 bilyon. Nagtanong muli si Charlie, maaari mo bang bilhin ang lokal na operasyon ng YouTube para sa akin? Okay, sinabi kaagad ni Stephen Thompson. Master Wade, sandali lang, hahayaan ko ang mga tao na makipag-ugnayan sa boss ng YouTube.
Naniniwala akong hindi niya tatanggihan ang alok ng pamilya Wade. Sabi ni Charlie sa puso niya, basta binili niya ito, ilalagay niya ang crosstalk na yon sa homepage ng mga user ng YouTube sa buong bansa, na humihiling sa kanila na buksan ang YouTube, at makikita nila ang crosstalk na yon. Hindi ba gustong i-delete ng pamilyang Wu ang video? Bibilhin niya ang kumpanya ng video ng direkta. Ngayon paano nila ito tatanggalin? Sa oras na ito, hindi alam ni Regnar na nagsimula na si Charlie na bilhin ang lokal na operasyon ng YouTube. Ilang beses siyang nag-scribble sa YouTube, at sa wakas ay nakahinga ng maluwag, dahil hindi na mahanap ang crosstalk. Gayunpaman, hindi nabawasan ang galit niya kina Liu Guang at Liu Ming. Bukod dito, pinag-isipan niyang mabuti ang mga detalye. Matagal nang nakaukit sa noo ni Liu Ming ang salitang, kawawang nakabitin, sa kanyang noo. Alam niya ito, ngunit ang noo ni Liu Guang ay hindi pa nauukit noon. Noong nakita niya siya ngayon, maayos naman siya. Sa madaling salita, dapat na kinunan ang video na ito, pagkatapos matalo ni Charlie si Ziz Howe Jones. Dagdag pa sa video, mas pangit ang tawa ng mag-ama kaysa Aya Khan. Dapat ay may nagbanta sa kanila para gumawa ng crosstalk na video. Anyway, sino ang nagbanta sa kanila? Isa lang ang posibilidad at yon ay si Charlie. Sa pag-iisip nito, napakagat si Regnar sa kanyang ngipin. Ang apelyido ay Wade, papatayin kita balang araw, kung hindi, tatawagin ako ng mga tao na walang kabuluhan. Kabanata 743. Nang sa wakas ay nakahinga ng maluwag si Regnar, dahil ang video ng YouTube ay tinanggal, hindi niya pinangarap na nakumpleto na ng YouTube ang transaksyon sa pamilya Wade ng East Cliff. Nakuha na ng pamilya Wade ng East Cliff ang mga lokal na operasyon sa YouTube sa halagang 85 bilyon. Bago inilabas ang balitang ito, nagsimula na ang pamilya Wade na pumalit sa pagpapatakbo ng YouTube. Ang unang bagay na tinanggal nila ay ibalik, pati na rin ang account ni Liu Ming. Kaagad pagkatapos, ang mga technician ay hinayaan ang lahat na makatanggap ng mga notification sa buong bansa. Sa unang pagkakataong buksan nila ang notification section nila, makikita nila ang crosstalk na ito ng direkta sa home screen. Hindi alam ni Regnar na ang mga bagay ay nagbago ng 180 degree. Habang siya ay naghihintay sa helicopter na dumating, bigla siyang nakatanggap ng isa pang tawag mula kay Wu Chi. Sumigaw si Wu Chi sa gulat sa telepono, "Dad, ano ang nangyayari? Bakit lahat ng crosstalks ay naka-on sa notification section ng YouTube? Ngayon ang bilang ng mga nag-like ay lumampas sa 2 milyon. Ano?" Biglang bulalas ni Regnar at bumulong. "Sigurado ka, 70 milyon ang ginastos ko para malutas ang problemang ito, wala nang dahilan para muling ibalik sa YouTube.
Tiwalang sinabi ni Wu Chi. Siyempre sigurado ako, nakita ko mismo, hangga't i-on mo ang notification section, ito ay makikita mo agad. Tinanong ko rin ng ilang mga tao, nakakuha din sila ng mga abiso sa notification section. Dad, ano ang dapat nating gawin ngayon? Sabi ni Regnar na may itim na mukha. Hayaan mo akong tingnan kung ano ang nangyayari. Pagkatapos magsalita, agad niyang ibinaba ang tawag at hiniling kay Roger na buksan ang YouTube. Sa sandaling binuksan ang YouTube, ito ay ang crosstalk nina Liu Guang at Liu Ming, bilang isang default video. Sa sobrang galit niya ay agad siyang tumawag sa public relation at nagsabi, Zuan, pinaglalaroan mo ba ako? Bakit ibinalik ang video sa YouTube? At makikita ito ng lahat ng user bilang default video. Nahihiyang sinabi ng kabilang partido, Mr. Wu, ngayon ko lang natanggap ang balita. Hindi mo ako pwedeng sisihin dito. Ang pangunahing dahilan ay kabibili lang ng pamilya Wade ng Eastcliff Wade sa YouTube, at nagbayad ng 85 bilyong cash. Hindi nagdalawang isip ang kabilang partido. Ibinenta lang nila. Ano ang pinagsasabi mo? Nabaliw si Regnar at napabulalas. Ang pamilyang Wade ay binili ang buong YouTube. Tama yan. Nahihiyang sinabi ni Zuan. Ngayon lang, nakipag-ugnayan sila sa boss ng YouTube at direkta nag-quote ng presyo ng pagbili ng cash, para sa mga lokal na operasyon. Ang kabilang party ay sumang-ayon agad ng walang pag-aalinlangan. Alam mo, ang mundo kamakailan ay hindi maganda ang ekonomiya. Ang mga negosyante na nagsisimula ng kanilang sariling mga negosyo, ay gustong tanggalin ang kanilang mga kamay, at napagtanto ito. Sa ganoong kataas na presyo, direkta silang binabayaran sa isang lump sum. At walang panlaban talaga, tulad ng sinabi niya, ang kabilang partido ay nagmamadaling nagsabi, Mr. Wu, huwag kang magalit, ang 70 milyon, hayaan mo, agad akong tawagan ang pananalapi na ibalik. This time wala na talaga akong magawa, sorry Mr. Wu. Nagulat si Regnar, ano ang layunin ng pamilya Wade? Kaya paano madudurog ang isang malaking pamilya, ng isang maliit na karakter na tulad niya? Hindi niya masyadong nasaktan ang pamilya Wade. Ito ay hindi hihigit sa 5 sa kanyang mga aso, na nasugatan ng mga tagapaglingkod NNG pamilya Wade sa Shangri-La. Kailangan bang maghayganti ng ganoon kalaki? Para magpakatanga sa kanya, binili pa ang YouTube ng direkta. Sa sandaling ito, ayaw pa ring maniwala ni Regnar, na magkakaroon ang manugang na si Charlie na kahit anong kaugnayan sa pamilyang Wade ng East Cliff. Sa kanyang isip, likas niyang naramdaman na ang mga ito ay ganap na dalawang bagay.
Ang isa ay sinaktan niya si Charlie, sinaktan ni Charlie ang kanyang mga nasasakupan, at nagtala ng crosstalk sa pagitan ni Liu Guang at Liu Ming. Ang isa ay sinaktan ng kanyang mga nasasakupan ang pamilya Wade, at ang pamilyang Wade ay pinrotektahan ang kanilang mga binti. Simula sa pamilya Wade hanggang kay Isaac, nagsimula silang magkaproblema kasama nila. Nagkataon lang siguro na nagbanggaan ang dalawang insidenteng ito. Ito ay dapat na ang pamilya Wade ay gustong gamitin ang video na ito para ipahiya ang pamilya Wu. Ngunit nalaman na tinanggal nila ang video sa pamamagitan ng public relation, kaya inilagay na lang nila ito muli sa pamamagitan ng pagbili ng mga lokal na operasyon sa YouTube. 85 billion in cash, only they can take it, this boldness is really a top big family. Kabanata 744. Kahit na ang mga ari-arian ng pamilya Wu ay humigit kumulang 200 bilyon, ang proporsyon ng pera ay hindi hihigit sa 10 bilyon. Ang pamilya ay parang pamilya. Kung ang isang pamilya ay may second milyong ari-arian, hindi ito nangangahulugan na mayroon silang 2 milyong pera. Ang bahay ay maaaring nagkakahalaga ng 1.3 milyon, isang kotse na nagkakahalaga ng 200,000 at ang iba't ibang mga bagay ay nagkakahalaga ng 200,000. Ang asset at cash, 2 milyon lang. Sa makatuwid, ang pamilya Wu ay may neto na halaga na 200 bilyon, at ang tunay na proporsyon ng pera ay hindi gaano. Kung bibilhin nila ang YouTube sa halagang 85 bilyon, kailangan nilang ibenta ang halos kalahati ng kanilang mga ari-arian. Gayunpaman, iba ang pamilya Wade. Walang nakakaalam kung gaano karaming mga ari-arian at pera ang mayroon sa pamilya Wade. In short, sila ay bumili ng mga bagay na may maraming pera. Ang imperial na grupo ng 100 bilyon, bilhin ito kapag sinabi nilang bumili. Ang seksyon ng mga abiso ng 85 billion. Bilhin mo pag sinabi nila. Medyo natakot si Regnar sa kanyang puso. Ang pamilya Wade ay handa na gumasto ng kapital upang makitungo sa pamilya Wu. Baka kalabanin nila ang pamilya Wu hanggang sa dulo. Kung ito ang kaso, hindi ba gugustuhin ng pamilyang Wu na maging cool? Habang siya ay nagpapanik, may dagandong mula sa malayo at malapit sa langit. Nandito na ang helicopter na inayos ng kanyang ama. Isa itong mabigat na civilian helicopter, na may malaking fuselage, na kayang tumanggap ng kahit 10 tao. Sa pagkakataong ito, hindi lamang si Regnar at ang kanyang anak ang kukunin, kundi pati na rin si Zizhao Jones at ang ibang basura. Nakita ni Regnar na ang helicopter, na naka-hover sa kanyang ulo at dahan-daang bumababa, bahagyang gumaan ang naguguluhan niyang puso.
Para sa kanya, mas mahalaga na walang uuwi ngayon. Para sa malalaking bagay, makakapaghintay siyang umuwi bago dahan-daang pag-usapan ang mga solusyon. Sa sandaling ito, lumabas si Isaac sa Shangri-La Hotel. Nasa likuran niya ang dose-dosenang mga bodyguard na nakaitim, na may nakamamatay na tingin sa kanilang mga mukha. Saglit na nanginig si Regnar nang makita ang tagpo na ito. Naisip niya noong una, na maaaring hindi talaga gustong bitawan ng pamilya Wade ang pamilya Wu. Malamang na magaling si Isaac sa paggawa ng mga opinyon. Gayunpaman, ang balita na ang pamilya Wade ay binili ang YouTube ng direkta, ay nagpaunawa sa kanya na hindi ito ang adbokasiya ni Isaac. Ngunit ang buong pamilya Wade ay tina-target ang pamilya Wu. Iyon ang dahilan kung bakit siya nataranta, napipilya upang salubungin siya, tumango at yumuko ang kanyang ulo at sinabi, "Mr. Isaac, aalis na kami dito. Hindi ka nito masyadong maantala. Patawarin mo ako, at hinihiling kong kausapin mo ang pamilya Wade. Upang magsabi ng ilang magagandang bagay, libo-libo ang mga pagkakamali ay kasalanan lahat ng pamilyang Wu. Tiyak na pupunta ang pamilya Wu sa East Cliff para humingi ng tawad sa loob ng ilang araw. Hinihiling ko rin sa pamilyang Wade na magkaroon ng marami pang unawa sa kanila. Huwag maging pamilyar sa aming basahan na pamilya." Natatakot talaga si Regnar. Para makagamit ng video para ipahiya ang pamilya Wu, binili ng pamilyang Wade ang YouTube ng 85 bilyon. Kung talagang gustong patayin ng pamilya Wade ang pamilya Wu, hindi nila alam kung ano ang kakilakilabot na kapangyarihan ang kanilang gagamitin. Malamig na tiningnan ni Isaac si Regnar sa oras na ito, at sinabi na mapanlait. "Ikaw ay hindi karapat-dapat na pumunta sa pamilya Wade para humingi ng tawad. Huwag tingnan kung ano ang iyong binibilang na mga bagay." Biglang namula ang mukha ni Regnar. "Oo, hindi ako karapat-dapat na bisitahin ang bahay ng pamilya Wade." Sa oras na ito, sumigaw si Isaac sa malamig na boses. "Hayaan mong gumulong ang iyong helicopter mula sa akin, huwag mahulog sa aking Shangri-La site, kung hindi, tatanggalin ko ang iyong helicopter, at pagkatapos ay tanggalin ko ang paa mo ang ng iyong anak. Kabanata 745. Malapit nang mag-collapse si Regnar. Nasa itaas na ngayon ang helicopter. Hayaan mo lang itong mahulog, at ang mga tao sa loob ay babuhitin kaming lahat, at maaari kaming lumipad ng wala pang 10 minuto. Gayunpaman, hindi man lang handang ibigay sa kanya ni Isaac ang kaginhawaan na ito. Hindi niya maiwasang magmakaawa, "Mr. Isaac, hindi mo akalain na kaming mag-ama ay kaawa-awa.
Kaya't mangyaring itaas ang iyong mga kamay at hayaan kaming makasakay sa helikopter pabalik sa Suzhou. Ang iyong dakilang kabaitan, hinding-hindi makakalimutan ng pamilya Wu. Malamig na ngumiti si Isaac. Malapit sa akin, hindi ka kumukuha ng larawan ng iyong sarili nang walang pagbababad ng ihi. After speaking, Isaac waved his hand. Nasabi ko na ang gusto ko. Hanggat ang helikopter ay lumapag, hihilahin ko ang piloto pababa at babaliin ang kanyang binti. Ikaw at ang anak mo, ayaw niyo sa inyong kabilang paa. Desperado si Regnar. Alam niya na ang determinadong saloobin ni Isaac ay ganap na imposibleng ibigay ito sa sariling mukha. Kaya napabuntong hininga na lamang siya, at maluhaluhang sinabi, Mr. Isaac, sandali, tatawagan ko ang piloto. Gaya ng sinabi niya, tumagilid siya at humingi ng contact information ng piloto. Ang pangkalahatang kumpanya ng aviation, upang makakuha sa pamamagitan ng telepono. Natanggap ng piloto ang kanyang tawag at nagmamadaling sinabi, Hello, Mr. Regnar, handa na akong lumapag ngayon. Mangyaring maghintay ng ilang sandali. Nagmamadaling sinabi ni Regnar, huwag kang lumapag. Hindi hahayaan ng Shangri-La na lumapag ang helikopter dito. Pagkatapos magsalita, nagmamadali siyang nagtanong, Mayroon bang lugar na malapit dito? Kami ng anak ko ay may hindi maginhawang mga binti at paa, at hindi masyadong malayo. Oh, nahihiyang sinabi ng piloto. Mr. Regnar, ito ang lungsod. Maliban sa parisukat sa bakana ng Shangri-La, tanging ang apron sa tuktok ng gusali ng Shangri-La, doon ay pwedeng lumapag. Hindi rin gagana yan. Sinabi ni Regnar, kailangan mong iwasan ang lugar ng Shangri-La. Ang sabi ng piloto, may elementarya na 2 kilometro ang layo. Pwede tayong mag-apply para mapunta sa playground ng elementarya na iyon. Ito ang pinakamalapit na lugar. 2 kilometro. Nag-alinlangan si Regnar. Kapwa ang kanyang sarili at ang kanyang anak ay pilay, at ang kanilang mga kanang paa ay natanggal, at sila ay hindi makapagmaneho ng sasakyan. Hindi ba masyadong malayo ang lakaran? Bukod dito, mayroon ding 5 patay na aso na kailangan nilang dalhin. Sa pag-iisip nito, nagmamadali siyang nagtanong. Ilan ang tao sa iyong helikopter? 3. Nagmamadaling sinabi ni Regnar, sa ganoong paraan, bibigyan kita ng 10,000 bawat tao. Pagkatapos mong lumapag sa elementarya na iyon, sumakay ng taxi at sunduin kami. 7 kami at hindi masyadong maganda ang mga binti at paa namin.
Nag-isip sandali ang kabilang partido at sinabing, "Okay, Mr. Regnar, maghintay sandali, sesanduan ka ng mga tao." Ang helicopter ay nag-hover sa itaas ng ilang sandali, pagkatapos ay umakyat at lumipad palayo. Nagpunas ng luha si Regnar at sinabi kay Isaac, "Mr. Isaac, nasiyahan ka na ba?" Naiinis na tumingin sa kanya si Isaac. "Dalhin mo ang iyong anak at lumabas ka, huwag kang magpakita sa harap ko kahit kailan."